Mami Lilian, ano po ba ang mga pangarap ninyo para kay Jasmine?
Yeah.
Makapag-abroad siya, kasi wala na yung papa niya, mabigyan niya kami ng magandang buhay.
Nung nalaman ninyong buntis po si Jasmine, yung mga pangarap na yon, sa palagay niyo, maaabot pa kaya ni Jasmine yon pagkatapos ng lahat ng ito?
Palagay ko hindi na po.
Bakit po hindi na?
Eh ngayon, magtatrabaho na po siya para na lang po sa pamilya niya, sa anak niya.
Si Joey po ba kinausap niyo ng masinsinan?
Opo, sinabi ko sa kanya, kung hindi niyo ginawa yan, hindi niyo mararanasan ng walang gatas ang bata, walang diaper.
Dito kay Joey. Missus Isabel, sa napanood natin kanina doon sa love scene, eh, hindi naging maayos ang relasyon ni Jasmine kay Jawe. Para malaman natin ang buong detalye, no? Makakausap na natin si Jasmine, ang anak ni Mami Lilian. Andito po siya ngayong gabi. Good evening sa'yo, Jas. Jasmine, good evening. I'm Jean. At si Missus Isabel. Diyos ko, batang-bata pa si Jas.
Alam mo, um, gusto ko lang ikwento mo sa amin tungkol dito kay Jawe. Um, saan mo na-meet, uh, anong naging feelings mo sa kanya, at kung bakit na in love ka kagad.
Nakikita ko na po siya nung ano kami high school. Mm. Tapos nung college na po, ano, ano, chinat niya po ako. Tapos doon na po nag-umpisa yun. Hmm, ligaw-ligaw, ganun po.
So, ilang taon kayong maging magkarelasyon bago ka nabuntis?
One year, three months.
Sige. So, Jas, kailan niyo nalaman na buntis ka? Ilang buwan na ang tiyan mo?
Ano po, two months.
So, ano ba to?
Pagkakata.
Plinano niyo ba ang pagbabuntis na to? Yung totoo.
Hindi ko po masabi na plinano kasi ano eh, parang <laughs> na, nadala na po ng ano eh, ng <laughs>
Oo. Nadala ng pagka-pogi ni Jawe. <laughs>
Sige, so nung nabuntis ka na nga, hindi ba? Ano ang mga nagbago?
parang hindi ko na po magawa yung, yung dati po yung dalaga ako. Ganun.
Katulad ng?
Gusto ko po matulog.
Ano pang mga pagbabago? Natigil ka sa pag-aaral nung nagbuntis ka.
Opo.
Si Jawe,
May, naghanap na po siya ng trabaho.
naghanap ng trabaho, nag-stop din siya sa pag-aaral.
Opo.
Anong madalas yung pag-pagawayan dalawa?
Babae po talaga.
Pero ito hiwalayan yung dalawa, anong naging problema?
Pag umuwi po siya sa amin, lagi po siya nakainom. Pag tinatanong ko po po siya, galit pa po siya. Sabi niya, huwag mo, ano, ano, pagod na po. <laughs>
Ikaw po, Mami Lilian, ano ang mga naging problema niyo po kay Jawe? Yung totoo po.
Yung pag pinagsasabihan niyo po, parang lumalabas lang sa kabilang tenga. Parang hindi niyo pinapakinggan.
Hindi nakikinig.
Hindi nakikinig. Tapos pag sinabi ko wag isasakay yung bata sa motor, sinasakay pa rin ng ilang beses sa motor.
Mm. Ilang buwan na ba yung anak ninyo?
One year lang po.
One year old lang, sinasakay sa motor.
One year.
Mami, eto pa, no? Bastos daw sumagot. Tama po ba?
O, yun nga pong huli, yung nagka, ano sila nun, Bigla niyang kinuha yung mga damit, tapos biglang lumabas ng gate. Hindi nagpaalam sa akin.
Mm. Mm.
Binalibagan ko siya ng gate.
Mm.
Sabi ko, huwag ka nang babalik dito.
Mm.
Ganun ang, yun ang kinaiinis ko talaga sa kanya, tsaka hindi siya tumatawag ng mama sa akin.
Ayun, yun pa yung isa na hindi po kayo tinatawag ng mami, tita, hindi kayo tinatawag ng tita.
Hindi po.
Ikaw, Jasmine, payag ka? Hindi mo ba sinasabihan si Jawe?
Sinasabihan ko din po siya kaso, ano, ganun din po siya sa akin.
Sige, mami, bakit niyo po nasabi na parang inaalipin naman itong si Jawe, itong anak niyong si Jasmine?
Pagka sahod niya na, tapos sasabihin, oh, punta ka ng ganitong oras, kunin mo yung sahod.
Mm.
Tapos pupunta naman po doon sa trabaho.
Mm. Mm.
Sabihin, mamaya na lang kasi may ginagawa pa ako eh.
Mm. Mami, December thirty last year, bago magbagong taon, nag-away pa daw kayo ni Jasmine. Tama ba ako?
Mm-hmm.
Ayun po, yung pumunta po ako kay uh, Jao.
Ay, yung pumunta po siya kala Jawi, ayoko siyang papuntahin doon.
Mm.
Dahil hindi ko nga ako gusto ugali nung partido ni Jawi.
Ni Jawe. Jasmine, eto na, lumayas ka nga ba daw ng bahay? At bakit ka naman lumayas ng bahay?
Kasi pinalis po niya ako eh.
Pinalis ko po siya.
Ay, pinalis ka pala.
Pinalayas ko siya eh.
Ah, pinaalis ka, pinalayas ka.
Mm, sabi ko, lumayas ka. Sabi ko, dali mo lahat ng mga damit mo.
Mm. Mm. Jasmine, bakit mo nagawang lumayas nung sinabihan ka?
Ang dami na po kasi sinabi ni Mama.
Marami nang